Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang nasabik ang fans kaya super happy sila at kinilig nang makitang rumampa sa red carpet ng ABS-CBN Ball si Diether Ocampo. Hindi raw tumatanda at yummy pa rin ang Kapamilya hunk. Pero naloka ang netizens sa paandar ni Diether na helmet. Rumampa kasi si Diet na may hawak na white helmet at nakasuot ng motorcycle rider leather gloves. Nagkaroon tuloy ng chance na i-bash ang aktor. Samot-saring komento ang pinost ng netizens tungkol sa get-up ni Diet. Na late si Diether. Sa pagmamadali, nakalimutang isaoli sa Angkas rider ang helmet. Grabe, kaya pala hindi na nakikita sa TV. Angkas driver na pala siya. Pero mas marami ang pumuri sa hindi kumukupas na kagwapuhan ng isa sa original heartthrobs ng Star Magic at ABS-CBN. Wish nga nila mabigyan ulit ang idolo ng project sa TV or movies. Namimiss raw nila ang kakisigan ng aktor. Anong masasabi mo sa balitang ito?